Bali yun, magandang araw mga kamanok. Nakabuto na ba ang lahat? Bali tayo, nandito tayo sa ating munting manukan sa ilalim ng mangga. So yung ating mga sisiw ay binigyan natin ng pananghalian. Bali, ang pamamaraan ko pala ng pagpapatuka sa aking mga sisiw, kapag ganitong walang pasok, three times a day, sa umaga, sa tanghali, tsaka sa hapon. Dahil day old to one month pa lang sila. Pero pag mga one month pataas, depende na rin. Minsan binibigyan ko rin sila ng patuka sa tanghali. So eto na sila mga kamanok. Bali, eto mga kamanok, nilabas ko na yung mga second batch natin dito sa labas para maarawan. Ayan. So ayan o. Yung ating mga second batch na tatlo lang din yung lalaki sa palagay ko. So ito ten pieces din ito mga kamanok. At ayan, yung isa sa napansin ko mga kamanok, yung patuka natin ay laging nasasayang pag ganito yung lagayan natin. Siyempre kinakaykay nila, hindi maiwasan kinakaykay. So kahit dun sa patukaan na may parang screen, so pag kinaykay nila, eh, tinutuka-tuka nila, natatapon pa din. So ayan, maraming tapon, no. Kaya gumawa ako ng D Y I patukaan mga kamanok, ipapakita ko sa inyo. So mainam din ito mga kamanok. I-share ko lang sa inyo, no. Dun sa mga siyempre nagtitipid sa gastusin dahil mahal talaga yung mahal ang mag-alaga ng manok. Ito yung first batch natin mga kamanok. So ayan, malalaki na rin sila, no. So ito yung ginawa natin mga kamanok na D Y I. So ito ay pwedeng lagayan ng ketchup, pwedeng mineral water, pwedeng yung Wilkins. Bali ito yung ah, nakuha ko lang dito sa gilid, ano, yung ano ng shampoo ng aso. So ang ginawa ko, ayan o, nilagyan ko na ng butas-butas sa gilid. Yung kasi yung ulo nila, tapos yung patuka. So kahit gumanyan-ganyan yan, kahit magtabyon-tabyon, hindi matatapon yung patuka. So yan, binutasan ko din dyan para lagayan ng, ng patuka nila. So yan mga kamanok, nakasave na tayo. Kung ang halaga ng patukaan ng manok ay fifty pesos, yung fifty pesos maibibili na natin ang patuka sa kanila o kaya yung pambacterial flushing, pandepensa, o kaya naman vitamins. So yun mga kamanok, bali shinare ko lang sa inyo, no, doon sa mga kapwa natin mga kamanok, pwede rin yung gayahin, pwede rin hindi. So kung may budget naman, pwede namang hindi gumawa ng ganito. So syempre, naisip din tayo ng paraan para makasave tayo. Pero ang ano talaga, wag natin tipirin sa patuka at sa, sa vitamins yung ating mga alaga para lumaki ng healthy at yung mga buyer sa atin wala rin masabi. So yun lang po, maraming salamat po sa panonood.